Ayan, good morning mga ka-Windows. Andito na tayo sa Barangay Palanas, Paracale. At i-install na natin itong isang grills, aluminum grills. Ito, kadarating lang natin. Tara mga ka-Windows, malakad tayo para ma-install ito. Ayan. Lakad-lakad tayo mga 30 meters. Ito, solo lang tayo mga ka-Windows at isa lang naman ito. Ito, lakad tayo. Ayan. Tingnan natin mga ka-Windows. Lakad tayo dito. Marami rin bahay dito mga ka-Windows natin sa Barangay Palanas, Paracale. Ayan, lakad pa tayo mga 30 meters pa na lalakadin natin. Ayan. Medyo mainit ngayon ang panahon mga ka-Windows. Maganda ang panahon ngayon dito sa Barangay Palanas, Paracale. Ayan. Lakad-lakad tayo mga ka-Windows natin. Ayan. Ayan, lakad tayo. Ito. Lakad tayo pa mga ka-Windows. Malapit na tayo. Andito na tayo. Tao po. Tao po. Tao po. Sige po, ma'am. Mag-i-install na po ako. Salamat po.